Ate Sheila! Shout out po, Ate Sheila. Papa Joms, kukunin mo na yung liham mo. Uy, yung liham! Bro, yung liham. Ay.
Sa Liham Cafe.
Liham Cafe.
<laughs> Hindi po.
Hindi pa, bro. Hindi pa. Kasi, hindi yan sakto eh. Sabi ko sa birthday ko na lang. Uy, grabe. Parang kailan lang ano. Pero ayun, magre-request po tayo kay, kay Kalingap Rab na if ever, isama natin si Carla po at kukunin po natin yung liham sa Liham Cafe. Kung okay lang sana. Thank you, thank you po.
Ano po bang sinakasulat doon?
Siyempre, ikaw magbabasa nun. Kasi, uh, yun yung ano, parang sagot sa liham na sina, na, di ba, anong part yun? Di ko alam. Basta yung mga unang part natin, nag, ano ka doon, may parang letter ka sa sinabi sa akin. So ako naman, parang bilang tugon, galing kami yun sa ano eh, on mission. So mayroon kaming na anong Liham Cafe. So naisipan kong mag ano doon. Hindi, uy, malapit na mag, mag seven K. Basta yun, abangan mo na lang. <laughs> Thank you.